Okay, time check mga kabisyo, 1:15. At ngayon ay Sabado, June 28. So mga kabisyo, ito yung papuntang o paakyat ng Snake Road mga kabisyo. Pero kakaliwa tayo dito sa Barangay Calabuso. At nandito pa tayo sa Barangay Mabato. At ito mga kasama natin. At ito, nauna na sa kasama natin, si Master Herman. Shout out! Yun, no? At susunod na ipakikilala ko, si Master Jill. Ayun, no? Sumunod, si Roxx Trip, si Bro.
Tuloy ang ating bisyo.
Bisyo na to, oh. At ito, ang susunod, the only lady biker sa amin, si Madam PB. Shout out! Yun, oh, nakangiti pa mamaya. Yun. Tuloy ang ating bisyo at siyempre, huling-huli natin, si Master Reynante.
Shout out, Master! Matarik ba rito?
Matarik to. <laughs> So ito na, lusong muna kami. Rest back namin to. Mga 2 weeks ago, no?
Oo.
Nandito tayo.
Gigil na gigil.
So yan.
Eto na agad, oh.
Ito na si Kabisyo, here I come. Yun, oh. Yan, lusong yan, oh.
Sige.
Ah, matarik ang ahon din. <clears throat>
50-70 ang preno, ha. Malalim sa likod. Mas malakas sa likod, ha.
Ayan na.
Dahan-dahan lang. Malakas sa likod, ha. Malakas tayo sa likod. Dahan-dahan lang. Ay, agad yung preno ko. Tumingin na agad. Ang lalim.
Yeah.
Mga
Negative 13.4. 13.9. So ito mga kabisyo. Itong June na to, ito yung pangalawang ahon namin dito sa Barangay Calabuso. Napakaganda ng panahon, medyo makulimlim nga lang, sana hindi umulan. At ito yung nilusong namin noon, ito yung putikan noon. Sana mukhang hindi putik, alikabok.
Out.
Ito polvo ng bayan. Ito polvo ng bayan. Okay, banat. Oo. Banat. Game. Oh, bro, sige. So yan, papahuli tayo. Puro ahon na yan.
Start ng ahon na malupit.
Yan.
Pala yun.
Wala na. Hindi na mga nagre-register ang ano nito, gradient.
40.
<clears throat> 14?
Patay tayo. <clears throat> Gilid. 24. Ang gradient. 29. 29%. Para mas matarik na yun. 24.7. Ah. Super Granny. 25.6. Grabe. Tarik ah. 26.
<laughs> Awa!
Awa! Ginusto niyo yan eh.
Papauwa ka na lang sa ahon eh.
Ha? Simula pa lang to. 21 na lang.
Ano kaya ahon natin ito?
Ayun oh. Yung tuktok na yun. Doon tayo ahon. Ay. Ayun na, yung arko. Barangay Calabuso. So ngayon, nasa Calamba tayo. Mamaya, nasa Cavite na, Tagaytay. Malupit.
Welcome, Barangay Calabuso!
Ano masasabi mo, bro?
Marami siguro nakulong dito nung araw.
Marami na Calabuso. Ano, mga first time.
Dito tayo sa ganun. Dito ang bundok na yun pag ganun. Bye tayo.
Ha? Pagaling sa taas. Picture ka sa Calabuso.
Ulitin natin. Bro, hindi na yung video eh.
<laughs> Ikaw na.
Uy! Dito! Ito ang deadline, oh. Finish line. Sa may guhit.
Oh.
Oh, no, dumaan na naman ang excuses. Tama na. Alin?
29, pinakamatarik.
Sunod-sunod din.
Oo.
Parang kumunat ngayon, no?
Ang bigat ng tiyan ko.
Kumunat ngayon?
Mabigat ang tiyan natin eh.
Eh, nung huli.
Eh, busog tayo eh.
Goods naman.
Busog tayo.
Hindi, ay kumunat talaga ngayon kaysa nung huli. Baka binago.
Parang muntik-muntik na ako umano.
Paano binago?
Buti nakabawi ako.
Nagtatawa, yung matarek, nagtatawanan pa kami doon ni, ano, ni Wonder eh.
Madali pa nagpapatawa ka. Motor, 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 motor.
Kaya nagtataka ako, sabi ko, matarik.
Ano ibig sabihin mo? Sana sa ibig sabihin na.
Ayun oh, may mas matarik pa oh.
Wala yata daan yan.
Wala na.
Wala na, yun lang naman matarik.
O, tara.
29?
29.
Parang gumaganon yung bike ko.
Tapos, baba, 24, pako sa 24, 21.
Umaangat siya.
Oh.
Pumako.
Umaangat. Umaangat ako kanina.
Parang ano lang naman, parang red pa lang, no?
Hindi. Mas malupit to.
Talaga ba?
Sa akin ah.
1, 2.
Red pan, hindi ako nag-aano ng ganito.
Saan siya?
Suot natin ang mahiwagang salamin. Wow. So, ayan mga kabisyo. Yung kadiretso na yon, yun, yung may tower na yon. Yun. Yun ang ano natin, nakita natin doon sa ano, People's Park. Doon sa, o kaya tinatawag natin na Palace in the Sky, o kaya People's Park. Doon sa Tagaytay mga kabisyo. So ayan mga kabisyo, nandito tayo sa Barangay Calabuso at dito may isang malaki na yung community dito sa ano, Barangay Calabuso. Hindi natin ano, kung isipin natin, kala natin walang ano, wala ditong community, pero marami na rin dito. Anong nangyari? Master? Ha?
Nalaglag.
Ha? Nalaglag ang?
Hindi kumagat sa malaki.
Ah.
Pang! Bali.
Eh di wala na yan.
Na, scrap na to.
Tapon na. Kukunin mo na lang yung interior. Sa tarik.
Una na, una na. Sunod ako doon.
Okay.
Una na, mag-ayos na ako.
Sige.
Sige, sige.
So, ito na yung ano, umpisa ng mga nakababad na 8% gradient mga kabisyo. Ito na si Kabisyo, here I come. So, magagrani na tayo para hindi tayo malaspag. Yan. At ito na. Yun na, oh. Papahinga sila. Yan, 13%. Nasira yung ano niya. Tapalodo. Oo. Ah.
Antayin namin. Oh, baka nasaktan. Hindi nakapag-alis ng cleats.
So yan mga kabisyo, time check, 1:30 na. At eto, Wala akong ma-reading. Pero dito nga pala mga kabisyo, at madugtong ko, 7 to 8% ang ano, halos gradient dito. So ngayon wala akong ma-reading. Nakagrani na ako. Medyo may katarikan na to. <clears throat> At ito, medyo matarik nga. Punta nyo. Ito na, may reading na tayo, 14.3. Ang gradient, 14.9, 15, 16, 16.4, 17. So matarik talaga, 17.3, 17.8, 18, 18.9, 19.5, 20% yung gradient. Pako na. 19, 18, tarik, 19.3, 20, 19.2. Matarik talaga. 18. Nakapagod magsalita. 18.9. Hinihingal na ako. 20.2. 19. Malambot. Nawawala na yung sugar ng ano, Coke na ininom ko. 17. 16.
Recovery.
Recovery.
Oh.
Recovery ang 16.
Ay.
Okay.
Ang haba nun, ah.
Banayad na 16 na lang. Okay. 14.7.
Recover pa lang yon.
Recovery rin pa lang to ha. 11.
Grabe, recovery yan.
Madalang ata tigil natin ngayon, ano?
Ha?
Madalang tigil natin.
Wala na to. Wala na tigil-tigil. Ha?
Subukan natin. May recover naman konti eh.
Ayan na. May suga.
Ito, may siko. Tingnan natin. So ngayon, 6.4 ang gradient. Whew. <clears throat> 7.6, 8.8, 10. Siko, 11.2, 12.4, 14, 15, 16.3, 18.6, 17.7, 16.9.
Okay.
Mahiwagang take 2.
Salamin.
Pumapalpak. Mahiwagang
Una, una.
salamin.
<laughs>
So, wala. Ang average dito, master, ay mga 12, 11.
11, 12.
No?
Force flat ini.
False flat ba to? Eh, false ano?
Force talaga.
False alarm.
Force pero walang flat.
Walang recover, no?
Wala.
Meron naman recover. Huminto ka, magpahinga ka.
Yung tukod.
Recover, tukod.
Ang ganda lang ng klima.
Sarap lang dito umahon.
Makulimlim. Oh, time check, oh, 2:00, oh. Walang kainit-init.
Oh, walang kainit-init eh, no?
Grabe.
Meron mo kung sa Kalambakan ito. Doon sa baba, Carmona.
Ah, kain ka na.
Biñan, wala na.
<laughs> Lanta ka na, toy.
Laspag na.
Ah. Ah.
Ah, ano pa yun, ah? Patag pa yun, no?
Oo, oh, may motor dito.
Oh, single file.
Ang pa, may motor.
Sa tabi lang nga, umahon ka lang ganitong oras eh.
Aba, lanta din.
Ganda ng view doon, no?
Lanta din, sa gabi lang ganitong oras.
Oo, na, walang puno eh.
Wala masyado puno dun eh.
Ito, umahon kami. 14.5. Oo, 14.5 ang ano. Pako na. Sa 14. Gumigilid lang kami ng ano eh. Tayo ng ano, itong People's Park o Palace in the Sky.
Ano, para sa... Oo.
Umiikot lang, gumigilid, ginigilidan natin. Whew. Malapit lang yun eh. Diyan lang oh. Tanaw na no.
Makadaan kaya tayo ng gate 1? Lakad ulit tayo?
Oo, lakad.
Ano?
10.1. Oh, ito na yung pinaka-recovery. 10.
Jeez.
Oh.
Nasa taas yung may view.
Oh, ako.
Paghinto, 7.
Oh, mapapasabi mo, 7.
Wow. 7.
Mapapamura ka eh.
Recover. 7.
7. <laughs> Whew.
Pero tayo ano eh, granny lang tayo eh.
Hindi ka pwedeng bumira ng bumira dito, ubos ka rito.
Ubus.
Yung bandang dulo pa. May kurba yun, di ba?
Oo. Ha?
Nung nakaraan din kaya, parang gusto ko na tumukod eh. Kung di lang sumigaw si Wonder. <laughs> Yun doon, yung bandang dulo.
Nauuna.
Ano to, may stopover? Lagi ka na lang kayo pahinga ah.
Siyempre, inaantay namin kayo.
Pahinga ng pahinga kayo ah. Kaya diretso na.
May dahilan para magantay.
Oo.
Hindi, kaya.
Dire-diretso.
Kaya naman.
Pangit magsulo eh.
Parang ano eh, parang Agila base yung ano niya.
Kaya na, hindi nakakatuwa pag nagluwas.
Mas malapit to, sir. Pero malilim.
Malupit ang mga mamaw eh. Mga mamaw itong mga nauna.
Oo.
Oo.
Mukhang mangamaw.
Nilasing na hipon.
Ilang gradient?
16.
Yes.
Sige. May video ka, may video oh, may video oh. Ayun oh. Grabe lakas. Woo!
Parang ka ba?
17% ang gradient. Tuloy-tuloy, walang ano, walang pahinga, walang recovery dito sa Calabuso Uphill Challenge mga kabisyo. So ayun yung mga ano, yun ang Tagaytay Highlands mga kabisyo. Ito mga kabisyo, oh. Master Reynante. At ayun, yun ang Tagaytay Highlands. Nakakit kami ngayon sa Calabuso. Yan oh. May truck, may truck. Nako, mabibitin. Promise, nakabidyo to. Yan. Ikaw ngayon ang binibidyo ako.
Eh, tumukod! <laughs> Ay, mahaba pa pala to.
Mahaba pa yan.
Ano nga,
Huh. Ano masabi mo dito sa ano? Pangalawang balik natin?
parang ano, mas mahirap.
Mas mahirap ba yung una o pangalawa?
Mahirap yung pangalawa.
Akala ko patag na pagdating dito eh.
Parang mas tumarik na eh. Bigat pala na kinain ko.
Ay.
Dalawang siko na.
Dalawang siko na lang to, no? Ha? Ayun na. Ito. 11.9. Promise. 12. Siko.
Ah! 15,
Recover.
16, 18, 17, 18, 19, 20. Oh. 18, 17, 16, 14.2,
Wala, sablay yung GPS ko. 10 lang.
13,
Ay, tingin tama.
14, 15, 15,
Yun o.
13. Ang lalaki na lamok ah.
Yan. Parang anim pa yung naging siko.
Kala ko ba tatlo?
Ito pa nga ata eh.
Ayun yung ano, no? People's Park. Ah! 14, 10.
Wala na, palta na.
Ah, ito na.
Init!
Ah! 12. Ito na. Huling siko. 13.6. 13, 12, 13.3, 14. Ah! Ah! Sumala. Shit.
Sumala cambio ko. Sumala. Nawala si ano? Sino accomplice? Ayan na. Calabuso. At suot natin ang mahiwagang salamin. Wow. So, mga kabisyo, ito yung papuntang Tagaytay Highlands. Sa kanan ko naman, yan ang akyat. Papuntang People's Park o Palace the Sky. Pero, bago kami makalagpas sa guard, mamaya magtutulak kami para, kasi bawal doon. Alam ko, nagawa namin ng una, nagtulak kami. Kasi bawal na yung nakabike, pinagbabawal na yung nakabike. Pero nagtulak kami, so hindi naman namin sinakyan. So pinapasok naman kami. So ngayon naman, ulitin namin kung papapasukin kami o hindi. So ngayon, bago kami makalampas doon sa security guard sa Tagaytay Highlands, kailangan namin mag-attack, magtulak, then all the way to ano, doon sa Palace in the Sky. So time check, 2:22 ng hapon. At ito yung pinanggalingan natin, sa likod natin, yan yung ano, Barangay Calabuso.
Oto, oto, oto. Ito pala.
Okay, game! Mahiwagang salamin! So ayan mga kabisyo, alas 3 na ng hapon at tayo ay nakalusot na naman for the second <laughs> second time around.
Second time around.
Nakalusot tayo sa ano, sa guard sa Calabuso.
Kala so.
So alam niyo na ang technique natin, magtulak ng bike at maglakad.
Paglakad.
So ito ang ating kasabihan. At nandito nga pala tayo sa ano, dito, Dapdap East.
Yes.
Yes.
Dapdap East dito sa Tagaytay City, at doon sa kaliwa natin, sa likod natin, ang mahiwagang Palace in the Sky. So ito ang ating kasabihan, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to!
Bisyo na to!